Na ito. Wow, agad-agad.
Bakit kailangan ni Candy ng ganitong kahon?
Ano ang gagawin niya ngayon?
Simple lang ang lahat. Gusto kong gawing talagang astig ang cute kong kotse. Narinig ko na ngayon, lahat ay fan ng kulay pink tulad ng mga Barbie dolls. Kaya, bakit hindi ko ipinta ulit ang baby ko? Huh. Kasabay nito, gagawin ko rin itong mas malambot at mas komportable. Hiya, magaling. Ngayon, oras na para alagaan ang mga gulong.
Ang regular na disc ay masyadong boring. Kapag ginawa ko silang kulay rosas, magiging mas maganda sila.
Titingnan mo, ang cute. Ngayon, mga ilaw sa harap. Maglalagay ako ng mga pilikmata. Oh! Haha! Ang cute! Parang Barbie doll. Paalam!
Ha? Ano? Oh, ano ang gagawin ko ngayon? Tama. Pwede ko ring palamutian ang baby ko. Ha? Ha? Kailangan ko lang mag-order ng mga kinakailangang bagay. Oh, talaga? Oh, ang bilis ng pagdating ng lahat. Maraming salamat. Kaya pwede ko nang simulan ang proseso ng pag-upgrade sa baby ko. Una, ay kailangan ko ng lata ng itim na pintura. Takpan ko ang buong ibabaw ng kotse ko nito. Oh, oo, tingnan mo kung gaano ito kaganda agad. Maganda. Susunod, ang mga pad sa disc ay gagamitin. Oh, hey, para gawing itim din ang mga ito. Tunay na panlalaki, pero hindi lang iyon. Kailangan 40 inch pandekorasyong elemento sa kotse. Halimbawa, ang mga gintong spike ay magiging maganda, gaya ng mga bungo sa mga gulong.
Wow. Pete, ano ang ginawa mo sa kotse mo?
Na-upgrade ko na ito. Naiinggit ka ba? Gusto mo na bang magmaneho nito?
Huh. Akala mo ba susuko ako ng ganun kadali? Hindi naman.
Sige, sige, sige.
Ipanlaas at takip ay or hindi sabas. Kaya na ngayon, kailangan natin ayusin na ang loob. Wow. Yung unang kailangan kong gawin ay palamutian ang manibela. Oo, hindi lang ito magiging mas maganda, kundi mas maginhawa rin. Ngayon, kailangan kong takpan ang mga upuan ng pink na balahibo. Hiya! Tara na! La, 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 la! Archie, Rikin, and kamehal ang itsura nito, istaruan sarilim ang salamin ay perpekto. Wow! Aw! Ngayon mukhang glamoroso na ang kotse ko. Sa loob din. Ang huling detalye, isang kumikinang na laso. Hiya! Muli nitong binibigyang diin kung aling kulay ang pinakagusto ko.
Oh, mukhang pinalamutian ni Candy ang loob ng kotse. Hindi ko na makasabay. Tama, may dala akong ilang alahas. Sa tingin ko, sapat na ito para palamutian din ang aking salon. Magsimula tayo sa isang kadena at ibabalot ko ito sa manibela. Oh, Oh. Oh, oo. Tingnan mo kung gaano ito naging masastig. Ngayon ilalagay ko ang isang bungo.
Yay.
Kragbaling, Rote hakbang, Hejo in si bungo ay warsing nikalat at duro. Milalagay what sa salamin. Tingnan mo kung gaano kabangis at astig ang itsura, pero hindi nagtatapos ang mga bungo dyan.
Sige.
Kesa RSP Tusmanabele. Horn agigiyong reaksing lahat ang dumarang mga drivers. Di astig ko, diba?
Linisan niyo rin ba ni Pete ang salon? Ang mga hangal at nakakatakot na bungo na naman. Okay, ang kotse ko ay mas kaakit-akit pa rin. Panahon na para mag-isip tungkol sa libangan. Habang hindi gumagalaw ang kotse, ang paligid nito ay gagawing yoga hall. Nasa akin na ang lahat ng kailangan ko. Isang banig, tubig, at kahit isang monitor kung saan manonood ako ng mga klase. Sige, simulan na natin. Kamusta? Sige.
Oh, Candy! Gusto rin naming mag-yoga. Pwede ba?
Ay, syempre. Mas masaya kapag magkasama.
Ha, ha, ang sarap.
Oh, teka. Anong ginagawa ng mga babae doon? Kumakain ako ng burger dito at nagpasya silang magbawas ng ilang kilo doon? Hindi! Hindi ko papayagan yan.
Gagawin ko rin totoong gym ang kotse ko. Hey, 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 hey! Meron akong buong kahon ng angkop ng mga kagamitan. Oh. Ano ang gym kung walang dumbbells, 'di ba? At kung kulang ang mga ito, may kettlebell. Oh, oo, tingnan mo. Aray, sa totoo lang, mabigat ito. Oh, oh. Hindi! Sapat na ang mga dumbbell ko. Gustong-gusto ng mga babae ang mga lalaking may muscles. Kailangan magpaganda ng katawan. Woo!
Uy, Pete! Okay lang ba sa'yo kung mag-ehersisyo kami kasama mo?
Oo, tara. Mag-ehersisyo tayo, mga kaibigan. Hoy, sige.
Baba, mukhang... Oy! Siguro dapat tayong pumunta at makipagkita sa kanila? Sige, sige. Saan ka pupunta? Paano naman ako? Kunin sa mga kaibigan kong babae ay pagtataksilan ako ng ganito kabilis.
Sige, halika. Kaunti pa. Halos nagawa ko na yon? Oo, oo. At hindi. Hindi yon.
Tulad ng dati, nauubos ang charge sa pinaka hindi angkop na sandali. Pero sa tingin ko alam ko kung paano palitan ang regular na telepono. Bakit hindi ako gumawa ng gaming club mismo sa trunk ng kotse ko? Isang malaking TV ang magkakasya doon ng perpekto.
Kung saan ako maglalaro. Ganyan lang. Susunod, gagamitin ang console at mga joystick.
Ang galing!
Appearance, cheers lugar mo sa maupos, chong sir, cheer, tas ng upuan na parang bag. Babagay ito ng perfecto.
Ganyan lang. Kukunin ko ang joystick, uupo sa upuan, bubuksan ang laro. Iyan ang tunay na paraiso.
Ang galing! Wow, Pete! Ikaw ay isang henyo!
Kamusta? Umupo ka? Maglalaro tayo ng magkasama.
Oo, tara na.
Hooray! Sige!
Bakit ang daming tao doon? Gumawa si Pete ng palaruan? Well, mag-isa na naman ako. Kahit na alam ko kung paano akitin ang lahat sa akin.
Sa lalong madaling panahon, magsasawa rin sila sa mga laruan na ito at tiyak na gugustuhin nilang lumipat. Kaya bakit hindi ko sila ipag-organisa ng isang concert venue? Oh, meron akong lahat ng kailangan ko. Kahit ang disco ball ay nandito. Wow! Oh, tingnan mo ang mga magagandang laruan na ito. Huray! Astig! Kahanga-hanga! Nagsimula na ang party. Panahon na para sumayaw.
La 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 la, oh la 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 la, wow, candy! Totoo bang disco ito? Panahon na para sumayaw. Yehey! Oh!
Iniwan na ako ng lahat.
Oh, kawawang bata. Pete,
Oy. Tara na, halika sumama ka sa amin.
Talaga? Sige.
Sige, sandali lang. Gusto mo bang maglaro kasama ko?
Sige. Okay. Maglaro tayo ng magkasama. Oo!
Ang saya at ang galing nito.
Wow, Candy, gusto rin kita. Masaya ako na mas nakilala natin ang isa't isa.
Papandekorasyon ko sa cake! Baskin Robbins ice cream! Ayos lang. Ano ang gusto mo?
Malalaman natin. Ang sakit ng ulo ko.
Naku.
Pinapalala lang ng paminta. Paano ko haharapin ang isang bundok ng pulang paminta? Wala kang swerte. Hindi ko ito ma-enjoy, Kate.
Maligayang kaarawan. Mahal din kita.
Ang galing. Walang swerte! Aking Kate, kahit anong dekorasyon mo rito ng sorbetes, magiging sobrang sarap pa rin. Sige, ilagay natin ito sa ibabaw, isang scoop sa isa pa. Tapos na! Perfecto! At isang tray ng sorbetes sa ibabaw. Masaya!
Wow! Tignan mo na lang yan!
Nandyan sila! Totoo!
Wow! Ang galing! Hindi maganda ang maging seloso. Mas mabuting maging masaya para sa akin dahil mag-e-enjoy ako ngayon.
Oo. Sige.
Napakabuti para sa akin.
Nakakabilib! Pare, pwede bang subukan mo? Talagang gusto ko. Walang paraan! Akin lang ito! Pumunta ka sa iyong gate. Nako! Sige, subukan natin. Ayos, nakakuha ng maliit na piraso at...
Ikaw naman.
Oh, ganun ba? Kailangan mong gawin ang parusa! At iyon ay magiging ang uri ng toothpaste na maganda! Iyan ang masarap na sarsa na ibubuhos ko sa iyong cake! Bakit mo ito ginagawa sa akin? Mahirap na nga dati!
Hindi ito.
Oh, kakilakilabot yan! Oh, nakakatakot yan! Natatakot akong tumingin dito. Jade, kumusta ang pakiramdam mo? Paano mo inaasahan na lilipad ako?
Hindi kita hahayaan lumipad palayo.
Hoy, huminto ka! Alam ko kung paano gawing mas masaya ang pagpili. Kailangan mo lang ihinto ang gulong nang nakapikit ang mga mata mo. Naku! Mabuti pa sigurong buksan ko na ang mga mata ko dahil kailangan ko nang lagyan ng pipino at mayonesa ang cake. Aba, gusto ko yan na ideya. Tignan natin. Oh, nakachamba ka na ng dalawang beses. Hindi pwedeng mangyari yan. Kokorneran ko na lang ang cake ng Nutella. Iyan ang napagpasyahan ng ruleta ng kapalaran para sa akin. Ako naman, mayroon nito. Ay, nakakadiri. Kailangan kong ibuhos ang mayonesa sa cake.
At magkakaroon ako ng Nutella.
Desperado na ako.
Ah! Astig na bagay.
Kailangan mong sabihin sa akin muna.
At
Oh, hindi. Paano?
Hindi lang talaga
Kadiri?
Hayaan mo akong pumili ng isa sa inyo.
Ingnan mo yan! Astig! Nakakatawa yan! Hindi katulad ng aking Nutella Force. Gagamitin ko ang maliit kong kit. Kaunting spatula lang at ang cake ay magiging may layer ng tsokolate. Oo, oo.
Gets mo?
Pagpalain ang pagkain kahit saan. Ang chocolate fantasy, pare. Wala na! Lilikot ko na ngayon ang spatula.
Ito ay sobrang galing.
Oo, oo, oo. Magtrabaho, trabaho, trabaho.
Yun ay isang...
Naiinis ako. Didilaan ko to.
Salamat!
Oh, pininturahan mo ang mukha ko. Ayos lang yan. Salamat. At least masarap to.
Salamat.
Ayos na ang cake ko. Kate, kumusta ang progreso mo? Ayoko talagang gawin ito, Bud. Mukhang kailangan kong ibuhos itong mayonesa sa cake. Kailangan kong alamin kung paano ihahain ang mga tsokolate. At kailangan natin gawin ito ng seryoso. Sana hindi magalit si Tom kung gagamitin ko ang roller para iscrape ang mayonnaise. Well, astig, kamangha-mangha. Tingnan mo yan. Medyo maayos. Ngayon, kailangan ko ng roller. Teka, ano? Ano yan? Mukhang mayonesa. Ay, hindi. Kate, kasalanan mo ito lahat. Sino ang nagsabing pwede mong gamitin ang roller ko? Mayroon kang mayonesa sa kamay mo. Paano ko ito matatanggal? Well, hindi ko na iniintindi iyon. Kailangan kong tapusin ang cake ko. Well, nakaayos na ang mga tsokolate sa paligid. Kailangan kong gumawa ng paraan sa mga pipino. Tiyak na hindi sila kasing nakakatakam gaya ng iyong chocolate. Salamat! Maganda ito, pero paano naman ang akin? Mukhang pangit ang sayo. Sa tingin ko, mas masama pa ang lasa nito, Bud. Malalaman natin mamaya ang aking cake. Hindi ka panipaniwala. Ito ang pinakamasarap na cake kailanman. Well, oras na para tikman ko rin ito. Ang sarap nito. Ito ang pinakamasamang bagay na nakita ko sa buong buhay ko. Maswerte akong tao. Ano ang naghihintay para sa atin sa round na ito? Si Kate at Cotton Kitty ay masarap. Sana swertehin din ako. Mga kandila, hindi mo pwedeng kainin yan. Ako ang susunod. Well, muli, maswerte o hindi.
Naririnig mo ba yun?
Sigurado, mas maganda ang cotton candy kaysa sa...
Mga kandila, at mas masarap ito, hindi ako makapaniwala. Dash!
Oh, iyon.
Napakalungkot na. Eto na.
At may i ako.
Ako ang ama. Ako ang ama. Ako ang ama.
Kalokohan! Ako ay isang tunay na pirata. At kung mapagod ka na sa paglalaro, pwede ka namang palaging basta...
Eh, ini ng mga bratso. At siguro yun ang pinakamalaking bentahe.
Oo nga. Ha? Teka, bakit ka kumakain?
Ang cotton candy ko pa rin.
Hoy, kailangan ko yan para sa cake ko. Gusto ko rin! Hindi! Akin to! At kakainin ko lahat. Alam mo kung ano pa ang astig? Pwede kang gumawa ng cute na hayop mula sa garden candy at ilagay sila sa cake. Or sige, kukunin natin yon. Ang astig at may dilaw na bibi sa itaas.
Sige, subukan natin. Talagang masarap ito. Kate, ikaw naman. Mukhang hindi ko araw ngayon. Kahit na, alam mo, masaya ang mga kandila, di ba? Parang birthday ko. Magiging astig kapag sinindihan mo sila. Apatayin ko ang mga ito. Anong ginagawa mo? Oh, may usok! Malapit nang sumabog ito. Ay, patay na ako! Anong bangungot? Mananalo na sila ngayon. Hindi ka nag-iisa. Nasira ko rin ang cake ko.
Salamat.
Oh, Diyos! Muli, natutunaw siya kapag nahawakan ng tubig. Kailangang tadtarin, medyo masarap. Sa wakas, makakain ko na rin ang cake ko. Kahit na may kandila pa ito, medyo masarap pa rin. Kaya lahat parang katulad mo ngayon. Mag-subscribe para hindi mo makaligtaan.